Hello everyone! So yan guys, bakit nga ba kailangan ng extra income ng isang OFW? So yan guys, 18 years na ako dito sa United Arab Emirates as OFW. Sa video na ito, pag-uusapan natin bakit bilang isang OFW, kailangan magkaroon ka ng tinatawag na extra income. For 18 years experience, sasabihin ko sa inyo kung ano yung mga dahilan. So let's go in to it. So yung pangunang dahilan is hindi forever ang kontrata sa abroad. So yan, as OFW, alam naman natin na hindi tayo malagi dito sa abroad dahil natin alam na yung company natin ay mawala ng project or mawala ng trabaho, wala ng pampasahod para sa atin. So kailangan minsan nagbabawas, hindi naman minsan nagko-close, pero minsan nagbabawas ng sahod, nagbabawas ng tao. So baka isa tayo sa mga taong karoon ng bad luck kung masama tayo sa mga taong yon na mawala ng trabaho. So dito pumapasok yung kagandahan ng may extra income tayo dahil kahit paano, yung extra income na yun, yun yung pwede natin gamitin throughout the time. Malay mo, nag-stay pa tayo dito or naghahanap ng iba pang trabaho na pwede natin mapasukan. So pwede natin gamitin yun as, kumbaga, pangtapak doon sa kung ano yung pangangailangan natin as OFW na naghanap pa ng panibagong trabaho, panibagong income. So doon pumapasok yung extra income na yun and it really play a big role para sa atin. So yan. Yung pangalawa naman is pag-iipon para sa pamilya for the future. Of course, bilang isang OFW, andito tayo sa ibang bansa. Ang tanging pakay natin na andito tayo eh, para mag-ipon, para makauwi ng Pilipinas, para sa future ng pamilya natin. So, sad to say, marami sa ating mga OFW na halos tumatanda na dito sa ibang bansa at hindi makauwi ng Pilipinas dahil walang tinatawag na ipon. Pero kahit na papaano, kung may extra income ka or may another hustle ka na pinagkakakitaan, malaking bagay yun para yung ipon mo dun sa bangko, kung ano man yung ipon ka kahit na maliit lang, hindi mo na pwedeng kunin yun dahil may iba ka namang source na pwedeng pagkukunan nung pangaraw-araw mo na pangangailangan. So doon na pumapasok yung bakit mahalaga yung extra income sa ating mga OFW. Yan. So yung pangatlo naman is pangdagdag gastusin. Of course, bilang OFW, di natin minsan ma-anticipate na minsan tumataas yung upa ng bahay, minsan tumataas yung pamasahe natin, yung pagkain, lahat tumataas. Yung sahod naman ay hindi tumataas. Isa yun sa mga struggle na pinagdadaanan nating mga OFW na alam mo yung may monthly target na tayo na ito yung budget natin sa isang buwan at biglang tumataas yung mga bilihin, yung bahay, lalong-lalo na yung bahay, yung binabayaran natin, isa yun na nakakasira ng budget natin. At kung wala kang pinagkukunan na ibang source, nagbabari lang tayo dun sa sahod natin, malaking compromise yun para sa ating mga OFW, lalong-lalo na sa yung mga maliliit ang sahod na katulad natin, hindi naman ganun kalakihan yung sahod natin. So pag may extra income ka, doon talaga pumapasok yung malaking tulong nung hustle or extra income na meron. Katulad sa amin ngayon, may fame collection kami, kahit na paano yung mga paunti-unting pagtaas ngayon, recently, nakatanggap tayo ng email na tumataas naman yung bahay natin ng 10%. So saan natin kukunin yung 10% na yun kung wala tayong tinatawag na extra income na pwedeng pagkukunan doon? So talagang magigipit tayo, and yeah, doon na pumapasok yung extra income kung bakit kailangan nating mga OFW na magkaroon nun. So So yung pang-apat is protection laban sa emergency. Yan, alam naman natin minsan as OFW na hindi natin alam kagad-agad uwi tayo, may mga pangyayari na biglang uwi natin sa Pilipinas or nagkasakit tayo. So kahit na papaano pag may kumbaga may iniipon ka na extra income mo doon maliban doon sa sahod mo, kahit na papaano malaking naitulong noon. Tandaan lang dito sa Middle East, pag nagkakasakit ka, mostly ng mga kumpanya may tinatawag na insurance. Yun din yung kagandahan dito. Katanungan lang doon paano yung biglang uwi natin sa Pilipinas na wala tayong pera, pangbili ng ticket, pambili ng kung ano-ano na dapat nating dalhin sa Pilipinas. So malaking bagay yung extra income or yung kahit anong hassle na meron tayo na pwedeng makatulong sa atin sa ganitong mga pangangailangan. So yan. Yung panglima naman is para makauwi ng maaga sa Pilipinas. So yan guys, alam mo sa to si maraming mga OFW na talagang yun nga sinasabi natin kanina na halos tumatanda na dito sa ibang-ibang bansa para magtrabaho, para tustusan yung pamilya sa Pilipinas. And yun talaga yung kalimitang nangyayari. Tumatanda na dito, pag uwi sa Pilipinas matanda na, wala pa ring naiipon at balik back to zero dahil sa sitwasyon na ganyan na hindi nakakauwi ng maaga dahil talagang walang naiipon. So kahit na paano kung may extra income ka, malaking factor yun para sa atin. Alam mo, kahit na yung tatawagin natin na makaipon ka ng 500, 300, 400 or 1,000 sa isang buwan, malaking bagay na yun para sa atin, malaking tulong na yun para sa atin. Kahit na paano, kung isa kang OFW na gustong umuwi ng Pilipinas para makasama yung pamilya mo, isa to sa mga bagay na dapat i-consider mo na magkaroon ka ng hustle. Alam mo yung hustle na pwede mong pagkakitaan kasi yung panahon ngayon is nag-upgrade na tayo eh. Wala na tayo dun sa panahon na pag gusto mong magbenta, kailangan mo ng physical store. Ngayon wala na. Social media na yung pwede natin gawing physical store. May Facebook ka, may YouTube, may TikTok. Pwede ka nang magbenta sa social media. And napakaraming ways na pwedeng kumita talaga sa social media kung gusto mong i-consider na maaga kang makauwi sa Pilipinas para makasama yung pamilya mo. Yeah, too many ways para mag-earn ng something na extra para sa iyo. And katulad namin, ito ngayon, may online kami yung film collection na tinatawag, isang inspired perfume. Nagbibenta tayo ng inspired perfume na high quality para sa mga kababayan natin at nag-offer din tayo ng reseller at saka rebranding. And sasabihin ko sa inyo, napakalaking tulong sa atin as OFW itong online business natin na to. Kaya sinasabi natin to, gawa natin tong video na to, tulit yun no, na malaking bagay para sa atin yung magkakaroon tayo ng kahit na maliit na pumapasok sa atin araw-araw or linggo-linggo or buwan-buwan. And kung isa kang OFW na nagko-consider, baka pwedeng mabago yung buhay mo, try to find something na pwede mong pagkakitaan. Marami dyan. Either kung may skills ka, services, pwede kang magturo kung ano yung skills mo, ibenta mo sa mga taong nangangailangan dahil millions of people out there looking for something na meron ka and you have to utilize it and you have to use it for your own advantage. And pangalawa dun, yung tinatawag na online business. Napakaraming produkto ngayon na nasa market na nagsasabi na andito ako, ibenta niyo ako, you will earn something from me. And sa'yo, just to figure out kung ano yung dapat mong gawin, just sit for a while and think kung ano yung pwede mong gawin to earn something, online services or anything na pwede mong pagkakakitaan. Pag naisip mo na pwede mong gawin ang sa tingin mo na makakabuti sa iyo, ang sa tingin mo magwo-work, do it. Go for it dahil walang, palagi kong sinasabi na walang tamang oras para mag-umpisa ng sarili mong online business. The time is now. Nasa sayo na yan. You have to work for it. And one day, pag tinatrabaho mo yan, one day magsasucceed ka. So, never give up kung ano yung gusto mong gawin sa buhay mo as OFW. Dahil one of those days, isa pa rin ang mga pangarap natin ang umuwi sa Pilipinas at magkaroon ng magandang buhay kasama yung pamilya natin sa Pilipinas. So, yan guys, hanggang dito na lang. Kung bago kayo sa channel natin at gusto niyo yung mga video na to, please do subscribe our channel and see you. Bye-bye.